Ayan, kuha natin ang munting video yung ang daming isda na ayan, pinapakain ni Papa. Lipat tayo mga ka-channel. Doon tayo sa Babaeng Lagoon. Kasi Tinatawag siya na Twin Lagoon. Ah! Hindi nga lang tayo ng makapag-dive. Pero okay lang. Yan. Ang ihaw natin. Surahan lang naman nakayanan. Pagkatapos ng King Mac, surahan na naman. At siyempre, maraming maraming salamat sa ating bisita na si Sir Bon Tasio. Yan, para na rin tayo nag-isang foreigner. Ah. Cameraman ng Boracay. J Adventure, lokal ng Maglalambay. Hindi yan siya original. <laughs>
Tama mo, bukas yung mata niya.
Tapos may corona siya.
Kita mo? Yan, harap. Sa taas. Hindi. Yan, diretso. Yan. Yan, yan, yan.
Yan, sa tapat mo bro.
Sa pinakadulo.
Diretso. Yan, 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 yan.
Yan. Di ba? Ako na mo. Bugapin. Corny.
Chairman!
Kini mo.
Chairman, patikim ha!
Yan.
Paborito mo daw to eh.
Ah, mm.
Mm. Ayan. Ito, Sara sa ito.
Wow. Tungol ng
Mga taga Boracay ba?
Tungol!
King Mackerel.
Stomach. Stomach. King Mackerel stomach.
Yan.
Hindi na, sertifikado sa lang.
Ayos po ba, Sir Bon?
Sarap.
Kain tayo mga kaspero.
Lami kayo?
Walang katalo.
O katong sigurado?
Tapos sausaw.
Ano na?
Ah.
Let's
Kain mga kadalo.
Opo kanto.
go!
Uy.
Kailangan
Namana may gapon dito sa laot layo ayo.
Kain tayo. Ayan, may bisita tayo na dumating. Kasi siya ay lalaki, bisita.
di na di na magbayad mo diri.
Pero pag babae, alam niyo na yon.
Kini raman og mobile, sir naman siya.
Girlsita. Yan, taga dito sa ano. Import natin. May Cortez.
Teka ra mo luto ka. Yel. Yel.
Pwede mo to mo to pakaway. Bayad mo ka ba? Sa panggasolina lang.
Asa na pitan alayo ba?
Di ato ray. Ka ba itong underground niya?
Na diha nilang malangog diha ba?
Underground.
Ato nila Alexis.
Lagi.
Pwede pa naan?
So man. So. Tumlong naman na.
Sab lang ay ay pamana yun. Pag sa daw
Ayaw, hindi, hindi daw pwede mamana dito. Mga ka-channel, pwede naman daw magsisid lang.
Pwede pwede mag mag-video ng mga plaka.
Pwede man, pwede man ito.
Ibang palaka yun sinasabi ni Papa Tonyo. Pilyo din to eh.
Meron pang natira. Si Native Channel, nandyan pa.
Woohoo! Nandito ako sa harap nyo. Videographer nyo. Kain mga ka-espero.
Pero kain.
And Sir Bon.
Surahan lang, nakayanan.
Lami kayo. J Adventure. Way lasa.
Wala lami.
Way gana.
Ako hapon mo uli sa
Way lami. Pero perting lami ah.
ano
Sa di.
Abalo ko ah.
Kanin pa.
ah, libre mo sang krudo.
Isda oh, bro. Isda oh. Kainin lang, kanin lang kinakain mo.
Hindi meron. Wala ko na diet.
Ah, balo ko ito, diet.
Marunong ah.
Ba, ba. Oh, good evening. Mekos Mekos. Yan. Dahil wala tayong masyadong update ngayon mga ka-channel ay gagawin natin, magluluto tayo ng ulam. Habang si Joy Adventure ay pagod pa. Busy and busy.
Lalaro lang sa attack.
What? <laughs> Ayan, inasina natin dahil yung iba, imikos-mikos natin ang ganito. Yan, mikos-mikos. Yan, inasina natin dahil prituhin yung iba.
Oh, yan. Gamay na ito, mo na ito na.
Ah, yan. Mayroon tayong sibuyas, kamatis, sili at ito. Hindi ito nakakaluya pero ang pangalan niya ay luya. Eh, hiwain natin yan. Sana natin maghiwa. Yaon. Sibuyas, kamatis.
Ingon si mama nimo, ang iya kuno ni Rob John wa pa kuno niabot.
Okay kayo.
Ingko tawag lang ko tro sa buntag aron di makalimtan.
Oo.
Palit na yung SIM card nimo. Ingko tawag sa buntag ito aron di makalimot. Hindi ka makalimot kon.
Sili. Ihurot ni Pai. Daghang kayo ni. Mga tulo lang kabok ha.
Urot ka na oy.
Ah, nasa kapaton nyo.
Ay ko palabi gamay kay sabaw.
Samot. Ganyan. Ayan. Ah, dahil may istorbo dumating, <laughs> hindi natin ako ng video paglunod.
Ako pa talaga istorbo.
Okay lang yan.
Ako pa talaga istorbo.
Pumunta ko lang ako dito sa Coron. Ako Tagalog na rin. Preto.
Ako pa talaga istorbo.
Buksan mo. Buksan mo guys. Okay lang yan guys. Kain, kain.
Kain mga ka-native.
Sige, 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 mga kayo. Siya na kayo, walang kutsara ata dito eh.
Hi coach.
Hello, what's up, what's up?
Shout out mga kano.
Shout out sa mga ano natin dyan.
Mga kano.
Mga ten million followers natin dyan.
Wow, sana all. Ang ginagawa niyo dyan dalawa?
Ano tayo ano dyan, kutsara boy?
Nice to meet you mga bro.
Shout out mga kamananap.
Out. Menanap.
Ano yung kutsara dyan?
Kain, kain, kain.
Boy, tapos na to boy.
Lamig ka.
Ayun po. Ayun, from Boracay.
Mga ka-native, dinner! Nakikita pa ba ako?
Yes.
Kain ng malaking sapsap.
Ayan, si Papa Tonyo kumain ng malaking sapsap.
Ito yung giant sapsap.
Masarap kasi yung malaking sapsap eh. Malaking potpot. Malaking potpot.
Kain.
Ayan, pambansang isda.
Nakakalan. Sap-sap.
Tama bo, po ba, Sir Bon? Ito yung pinaka pambansang isda. Sapsap. Pinakamalaking isda, oh. Sapsap. Ayan. Kanin, ulam, pinirito. Lami kayo. So ayan mga ka-channel, ah, nakauwi na tayo dito sa bahay. At ah, bago ang lahat, ah, maraming maraming salamat sa ating naging bisita na si Sir Bon Tasio at si Idol Gabi Ramal ng Boracay. And maraming maraming salamat po sa lahat po ng pagtitiwala at inyong pong pagsuporta sa amin mga local vlogger dito sa Isla ng Canipo, uh, gaya nila Bay Buhay Isla Vlog T V, Joy Adventure, Primitive Islander, at sa mga legit vlogger dito sa isla. So yan mga ka-channel, ah, mag-shoutout lang tayo ng ah, nagpapa-shoutout sa atin, pero di natin lahat i-shoutout dahil napakadami po nila. Shoutout po kay Lucas C ah, ng Dinagat Island. Shoutout din po kay Jupix ni Part T V ng Davao Oriental. Magandang gabi po sa iyo, ah, Lods. Maraming maraming salamat po. Ah, shoutout din po kay Ma'am Sabina Esguera, Ma'am Oliva Mendoza, at Ma'am Mercedes Hamoy ng U A E. Uh, shoutout po sa inyo. Uh, Patrick Pahila, shoutout po. Magandang gabi po, Patrick Pahila. Ma'am Ima Gokong. Uh, Ma'am Ima Fajardo Gokong. Yun po ang kanyang tunay na apelyido. Abraham Maxwell, shoutout po. Magandang gabi po. Sir Arloni Pagal, shoutout po. Uh, Sir J M Galito ng Boracay, shoutout po sa inyo. Sana lagi po kayo mag-ingat. Isaac Parungaw, shoutout po. Magandang gabi po. Erben Tuston, shoutout po. Tama po, uh, Erben Tuston, shoutout. Jane Oputa, uh, Le, uh, Lady po seven F F sa may bahay po ni Sir Dennis at kay Sir Dennis De La Cruz from Naic Cavite. At Mister and Missus Lupercio De La Cruz, shoutout po sa inyo. Uh, sana ay lagi po kayong mag-iingat. Kay Giselle De, Serbe, De Silverio, shoutout po, nandiyan po sa Ormoc City. Maraming maraming salamat po ma'am sa inyong laging panonood. Uh, kami po ay nagpapasalamat ng lubusan po sa inyo na nandyan po kayo, lagi po ninyo kami sinasamahan. At naka, nakakalungkot man po na mabalitaan din namin nung nangyari sa isang team ng Harabas kay Nile Dumputik. Kami din po ay nalulungkot dahil yun nga ay nabigla din kami. Hindi namin sukat akalain na nangyari yung mga ganun kasi napapanood pa namin kasi nung time na si, ano eh, si Naldo. So nung time na nabalitaan din namin, talagang nalulungkot din po kami. Marvisca, shoutout po. Antonio Ritana, shoutout po. Magandang gabi po sa inyong lahat. Roland Abraham, uh, Sir Jules, uh, Sir Atan, kay Sir Kenny Trico, uh, shoutout po sa inyong lahat. Sa lahat po, A D R T V, uh, J R Silagan, at sa uh, Bagay ng Family from Olongapo City. Shoutout po sa inyong lahat. Sana ay lagi po kayong mag-ingat at gabayan po sana kayo palagi ng ating may kapal. Kay Aunt Yuson, uh, magandang gabi po. Kasalom T V, uh, Dominador Hagonoy, sa lahat po ng Hagonoy family na nandyan po sa Punta Santa Ana, Manila. Lahat po ay shoutout po sa inyo. At kay Sir Jerome Hagonoy, shoutout po Sir Jerome. Uh, sana ay lagi po kayo mag-ingat. Kay Benny Bautista, shoutout po. Magandang gabi po, Sir Benny Bautista. Uh, ito po mga ka-channel ay ilang araw na rin na nagpapa-shoutout sa atin. Di lang po natin na shoutout dahil yun nga ay nasa bayan tayo ng Coron. Shoutout din po sa Cañete family from Aguno, Rizal. Yon. Magandang gabi po sa lahat po ng Cañete family. Uh, Angel Bansiloy, shoutout po ng Parañaque, Manila. Uh, maraming maraming salamat po sa Bansiloy family ng Parañaque. Maraming salamat. God bless po. Sana lagi po tayong mag-ingat. Kay Angele Toleles ng Bohol. Maraming maraming salamat po. Nice yummy food, lami kaayo. Opo, napakasarap po talaga kumain kapag sariwa pong isda. Ah, salamat po sa mga Bisaya or kapwa po natin Bisaya dyan sa Bohol. God bless po. Kay Bar kay Bert, ah, shoutout po, ah, Bert, na lagi pong nanonood sa atin kahit minsan lang po siya mag comment. Ah, maraming salamat po, Sir Bert. God bless po. Sir Mark Stanley Murillo ng Doha, Qatar at kay Basti Pugi. Ah, shout out po. Sana lagi po kayo mag-ingat. Si Abraham Maxwell po ay nandyan po sa U S A. Shout out po sa inyo, sir. Ah, sa lahat po ng ating mga kababayan na O F W sa saan man dako ng mundo. So sana lagi po kayo mag-ingat. God bless po talaga. Ah, shout out po kay Strawberry Sweet and kay Miss May Austiq ng Solid Harabas, Hong Kong. Ah, kumusta na po, ma'am? Ah, sana ay nasa mabuti po ang inyong kalagayan. Ingat po kayo palagi. God bless po. Ma'am Jessica Vista, kumusta po, ma'am? Ah, Sir Well Lorenzana, God bless po, sir. Ah, ingat din po. Sir Roberto Laxina, shout out po. Ah, magandang gabi po, Sir Roberto Laxina. Patrick Pahila, shout out po. Sana ay lagi din po kayo mag-ingat. Dalangin po namin ang inyong kaligtasan sa lahat po ng sumusuporta ng Native Channel, Joy Adventure, Buhay Isla Vlog T V, and Primitive Islander. God bless po talaga sa inyong lahat. Jul-, uh, Sir Julito Cuesta, shout out po.